Lubos-lubos ang pasasalamat ng mga residente nakatira malapit sa Bulkang Kanlaon sa natanggap nilang financial assistance mula sa programa ng Presidential Help Desk on Wheels ng Presidential Action Center. Mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang nanguna sa pamamahagi ng tulong. Si Vel Custodio sa detalye.
Isa si Ronaldin sa libo-libong individual na nakatira sa bayan malapit sa Bulkang Kanlaon sa Negros Occidental.
Nung pumutok po ng Bulkang Kanlaon, kami po ay sobrang kaba, takot at hindi alam po anong gagawin. Kasi po kami lang dalawa nung anak ko sa bahay.
Lubos siyang nagpapasalamat sa suportang ipinamahagi ng programang Presidential Help Desk on Wheels ng Presidential Action Center. Namahagi ang Office of the President ng 5,000 pisong tulong pinansyal sa mga residente ng La Carlota, Bago, Murcia, La Castellana, Pontevedra, San Carlos at Moses Padilla.
Nagpapasalamat din po ako sa financial na binigay sa amin ngayon at saka kay Ferdinand Marcos. Maraming salamat po sa calamity assistance na binigay niyo sa amin.
Maraming maraming salamat po, President Bongbong Marcos. Malaking tulong po ito sa mga kababayan namin dito sa Negros Occidental, lalong-lalo na po sa 4th District, dito ngayon sa La Carlota City na nakatanggap po ng assistance mula sa iyong office, no, sa mga affected ng Kanlaon eruption.
Ang ipamimigay po ng aming opisina ay 5,000 piso mula po sa mahal na Pangulo sa 5,000 benepisyaryo po mula sa iba't ibang bayan at syudad dito sa Negros Occidental. Layunin po ng programang ito na magbigay ng direkta at konkretong tulong sa ating mga kababayan na apektuhan ng nakalipas na kalamidad.
Nauna nang nagbigay ang pamahalaan ng financial assistance sa Canlaon City noong nakaraang buwan.
I would like to thank the Office of the President for the help they extended to the evacuees of Mount Kanlaon eruption.
Bahagi ang tulong pinansyal ng Office of the President sa layunin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na tiyakin ang mabilis na pagbangon ng mga apektado ng kalamidad. Vel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.